Ano sabi mo?
Sarap.
Ano masarap? Hindi yan masarap.
Ang
Tignan mo, hindi mo naubos, oh. Oh.
Buso na.
Ubusin mo yan. Yari ka na.
O, tesa.
Mm.
Babayan ka din yan eh.
Ano ba yan?
Bayaran niya ako.
Anong tawag dyan?
Kasino.
Tosino?
Kasino.
<laughs> Wala na extra rice, ah.
Kasino. Kasino. Ubus na.
Agad.
Kasino.
Kakaano ko lang.
Kasino.
Yummy! Oh.
Ayan.
Paano kung... Hmm.
Ano ba ito? Parang ina. Buong buo yung kanin mo ah.
Ang laki daw ng tsinelas ko, sabi niya kapag.
Hmm.
Ay, sakto lang yun.
Yung bibig. Tingnan mo yung bibig niya.
Yummy, ah. Sarap kaya ng tosino, no?
Uh. Mm.
Mm. <laughs> Ah, walang tapon. Sunod. Yummy.
Sabi ko, huwag sila maingay kasi may natutulog.
No.
Oh, umiyak ka. Kumuha mo ng tubig. Muntok na yan.
Wala din eh. Sabi ko, huwag sila maingay kasi may kapatid ka may sakit.
Ah.
Wala din.
Wala. Basta sila, basta sila pumunta dito, gulong-gulo na ako.
Oo.
Hmm.
Ha?
Yummy.
Pero hindi ko magagat yung kasino. Tigas.
<laughs>
Pero masarap naman.
Hindi ka makagat yung decision.
Tulungan nyo, nguyain nyo. O, bigay mo, bigay mo sa kanila, tapos panguya mo. <laughs>
Kasi yung ngipin niya sa gitna eh. Naiyak si Junel, no? Parang naiyak si Junel.
Kawawa.
Aba, may extra rice ka pa.
Tapos. Sabi mo muna yan.
Solve ba? Ano, solve? Solve? Matigas pero kinain mo lahat.
Sayang eh.
Ha?
Ubus ah. Simot? Pa? Sayang.
Matigas. Ah, baliktarin mo na yan, Ten.
Tara pa.
Mami, oh, anong gagawin mo dyan?
Tapo.
Tatapon po.
Te, baliktarin mo na yan. Uy, hindi ka pa pala daw nagbayad.
Tatapon niya daw yung plato. Nagbayad na yan.
Bayad ka na daw?
Bayad na.
Ah, bayad na.
Bayad na po.
Sinimot. Sarap talaga.
Sarap talaga.
Ay, sarap talaga.
Sarap?
Eh.
Oh, yung mga baso nyo.
Oh, yung mga baso.
Na ako dun ah.
Hindi marunong, ano, hindi sila marunong kumain ng upo.
Yung baso ko nandun na.
Meron.
<laughs> Hmm.
Ah, meron. Ma. Ano na
Siyempre, babalik ko yan.
Hindi marunong kumain ng upo.
Hoy, ba't babalik mo? Uhugasan yan, loko. <laughs>
Ito yan, iniinom ko yan.
<laughs> High-tech yun ah.
Babalik ko yan.
Ah. Uy.
Mamantika yan.
O, kunin pa muna siya sa gilid, oh.
Ay, pabunas daw, Nel.
Ayan oh, sa gilid. Ayun, sa gilid yan. Oh, ayusin mo yung punas, ah.
Punas mo daw, Nel.
Oh, paano magpunas? Salang, salangin mo.
Dalangin mo ganyan daw.
Kailangan mo doon.
Ayan, salain mo yan.
Ako na nga. Ako na. Ako na.
Hmm.
Laban mo.
Ipunin mo muna bago mo salain. Sabi ko sa'yo eh.
Pero si Matmat, di ba? Hmm, todo yan nun.
Hmm. Yan pa, sige.
Yun talaga tatagong
Oh.
Kaya bumili na kayo dito, sarap.
wala.
Hmm. Kaya bumili na kayo dito, sarap, no?
Ang sarap-sarap talaga. Ayun pa, Nel. Sa dulo pa, Nel.
Hmm.
Ipopost ko niyan.
O, lilibre na lang kita ng gulaman kasi nagpunas ka dyan eh. Gusto mo?
Ay, yun.
Aba, teka. Ako'y taga-bukas ng ilaw eh.
Tita Ruby.
Ay, ikaw ba? Oh.
Ako taga-bukas ng ilaw.
Ikaw ba?
Ha?
Ah. O sige nanay, may gulaman ka rin.
Hindi, hindi. Ayoko.
Very good ah.
Di pa tayo nagtatagal.
Ganyan talaga, oh.
Ayos Yung isa pa.
Sa bahay ba nagaganyan ka? Ang tanong.
Hindi po.
Ha?
Sa bahay nila, hindi. <laughs>
<laughs> Ito po, oh, sino kumain dyan?
Siyempre po, hindi.
Ay, si Toto. Si Toto. Gusto ko kumain ako.
Hmm.
Oo.
Sino kumain dyan?
Sabi nila nandun ka, kumakain ka. Hindi kumain dyan.
Very good ah.
Ba't ako kumain dyan?
Ano sasabihin mo sa vlog?
Dito ako kumakain.
Thanks, vlog. <laughs> Kaya dito.
Magpaalam na kayo kay ate.
Hey!
Yeah. Eh. <laughs> Ano sabihin mo sa vlog? Uy, thanks, vlog.
Ace Vlog. Hey!
<laughs>
Akin na gulaman.
Ah, ah? O, kung magsandok ka kasi hindi ako marunong magsandok eh.
Gulaman.
Baso mo.
Ako na, te. Ito.
Ay, kuya! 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 Kuya Philip!
Ako na.
Eto na.
Hmm.
Oo nga. Wala ka dyan. Bahala ka dyan.
Hmm. Kaya mo, kaya mo.
Philip.
Pag yan natapon ha. Ay, sinasabi ko sa'yo eh.
Tapon yan, Nil. Baliw ka, Nil. Ay, ano, okay na.
Hmm.
Hawakan mo na.
Hmm. Sige.
Aw, dan lupet.
Ayusin mo magsandok ha.
Pag natapon yan, lagot ka kay ate. Oh, oh.
Hmm.
Panis. Panis si Tot.
Oh.
Okay, kaya ko yan.
Hmm.
Huwag mo na punuin sobra.
Oh.
Huwag mo na muna yun, baka matapon pa. Yan.
Okay na yan.
Okay na yan.
Hmm. Hindi mo pa sinabit yung ano ko, sandok ko. Malaglag yan ha.
Sabi mo, mabasag yan to.
Thank you, Shopee. Sabi mo na muna.
So, thank you, Shopee.
Eh.
Hey!
<laughs>
Ay, siya, pira palang vlogger ngayon.